Drug addiction. Ito ang tinitingnang dahilan ng mga otoridad ng pagkahulog ng One Direction member na si Liam Payne sa hotel sa Buenos Aires, Argentina. Ito'y matapos na lumabas sa pagsusuri sa bangkay nito na nagpositibo ito sa paggamit ng iba't ibang uri ng droga. Ayon sa report, isang pink cocaine ang natagpuan ng mga otoridad sa katawan ng singer. Ang pink cocaine ay ang powdery mix ng ketamine, methamphetamine at MDMA o mas kilala sa tawag na ecstasy. Bukod sa mga nabanggit, may nakalista ring uri ng drugs na crack cocaine at benzodiazepine. Nakakuha rin ng mga otoridad ng improvised aluminum pipe, isang paraphernalia na ginagamit sa paghitit ng droga. Kung matatandaan, October 16 ang bumulaga sa social media ang balitang pumanaw na ang One Direction singer dahil sa pagkahulog sa isang hotel sa Argentina. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.